Hi guys! Ito na yung aking patola. Nag-umpisa na silang mamunga. I'm so excited. Meron na siyang malaki-laki, oh. Ayan pa. Yan. Patola. Ayun, umakyat na sila, oh. Ito pala yung na-harvest natin ngayon. Marami pa doon, oh. Sa zucchini. Hindi ko pa na na-harvest lahat. Ah, ayan, oh. Grabe, napaka-productive. Itong liit na to, oh. Ang dami niyang bunga. Ito yung aking beans. Namumulaklak pa lang. Sobrang kapal, oh. Wow! So excited! Ito yung aking guava. Kahit paano nagkadahon na. <laughs> Oh, daming bunga. Yan, may bulaklak, oh. Super excited talaga ako. Update sa aking ube. Ayan ang ating ube. Yun. Balang araw mapupuno din yan. Lahat yan. Paakyatin ko yan doon. Sobrang dami. Ang kangkong, oh, may bulaklak. Paano ba yan? Ang daming namimili. Kukunti lang yung ano ko. Ayan guys, tigpa five dollar. Tingnan nyo ang ating kamote na purple. Sobrang healthy, oh. Oh, kapal. Wow na wow. Sana maglaman kayo ng napakalalaki at napakarami. Ganun din po, sa container lang natin yan itinanim. At ayan naman yung kangkong ko. Sobrang kapal na din. Wow. Then, ang ating cucumber. Ayan, daming bunga. Nag-harvest ako isang basket. Ito yung sili natin. Harvest natin to bukas. Ang dami na hinog, oh. Uh, gabi na eh. Wala na akong time. Ito naman yung ating garba-, garbanzos. Ano man tawag nito? Sigarilyas ata. Sigarilyas at mani. Ito, pagagapangin ko yan doon sa taas. Tingnan nyo ang kamatis ko, guys, oh.
Ang taas na. May bunga na kunti. Ayan. First time akong nagtanim ng ganitong uri ng kamatis. Sabi malalaki daw yan. Ay, kakaiba yung ano niya, ang tapang ng amoy, ng dahon. Ang lalaki ng tangkay. Matalian nga to bukas. Yung isa ko pang bayabas. Yung pangatlo kong bayabas. Iba-iba po ang ano nila, variety. Itong bayabas na to, ito, katatanim ko lang yan. Pula yan eh. Pink yung laman. Ito naman, puti lang, pero mabango. Nakasurvive sila nung nakaraang winter. Talagang natanggal yung mga dahon. Yung aking pink na alugbati, Malabar spinach. Ang lalaki ng dahon, oh. Ito yung aking puti na alugbati. Masarap to sa sinabawang isda. Ayan, oh, healthy healthy, oh. Maganda siyang itanim dito sa lugar namin kasi hindi siya masyadong kinakain ng mga kahit na anong insekto. Hindi katulad ng ibang gulay ko.